Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Linlin, trentay dos anyos, minyo ug itago na lang sad ang kompletong address diri sa Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga kanhi among gipuy-an, diin tenant ang akong papa. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, pa, ngano ikaw man ni alsa ng usa ka bakat nga lansones?
Ah, medyo ubay-ubay man ko sa atong na-harvest karon. Mao nga mitabang na lang kog dain eh. Kay uban, <clears throat> naghakot pa sab sa na-harvest nga durian.
Gikaloy antas Ginoo pa no? Nga dungan-dungan ang atong pag-harvest sa imong mga tinanom.
Oo, ikaloy ang sa taon. O sa mga sunod semana pohon, magkopras na sa niya tas mga lubi.
Pero pa, dili man ni atong yuta ang atong giatiman sa atong gitamnan.
Oo, sa oplan ta dinhi. Italay nagatiman aning yuta.
Kung papahawaon ta dinhi pa, unsaon naman lang ang imong mga tinanom?
Oh, ah, dili ta dali-dali nga mapapahawa dinhi oy. Kaya naman ko'y papili sa ani nga kita ang tenant ani yuta. Si Tiyo ni mo David ang nag-suhestyon nga kinahanglan may papilis ko nga kuptan isip tenant dinhi. Kaya lagi ko no, sayang ang akong mga tanom kung pananglit, moabot ang higayon nga magkaso-kaso na ba?
Mm.
Eh, Disyembre singko, mil noybesyentos nobenta y uno pagid ko nga nagsugod og atiman anig limpyo ani yutaa. Og nananom ng mga lubi, durian, lasunes, ug uban pa mga lagutmon, mga dagkong kahoy.
Pero mapalagi tay kasiguruhan dinhi pa. Kay dili man ni atong yuta.
Ay bida, inaligi ko'y papilis kag gikuptan lagi. Dili ta dali nga mapapahawa dire. Ha? Dili pod ko musugot nga yano lang ta nga papahawaon dinhi oy. Ako gyud nga barugan, ako gyud labanan ang kahago nako nining yutaa.
Pa.
Kasabot ko sa kahago nato ining yutaa. Pero wa gyud tay mahimo kung pananglit gusto na sang mogamit ang tag-iya aning yutaa sa ilang yuta.
Mao na akong gikabalak ni Papa, ma. Kay basin ba og makakita siyag away aning yuta, ah.
Aw, di lang gyud ta mangitag away, oy. Kay hibaw man gyud tang dili man gyud ni ato ba?
Pero si Papa man gud, ma. Labanan kuno niya og barugan ang iyang kahago aning yuta, ah.
Ay di lang gyud ta magsukol-sukol. Saop man lang gyud ta dinhi. Pero murag wa man say problema ang tag-iya ining yutaa day. Kay sukad wa man ta nila hilabti baya dinhi.
Ma, kinsa may tag-iya aning yuta di ay?
Na, mao gyud nay wa nako mahibaw eh. Murag wa man gani sab makailas papa nimo. Aw ang buot nakong ipasabot ba nga wa gyud sila magkahimamatay. Si Tiyo David noon nimo, murag nakailas tag-iya ini.
Ayo! Ayo!
Uy, kinsa man ron?
Hala, wa palibak si Tio David ma ay.
Pilo!
Nangita siya niya Papa.
Sana! Oh, wa day si Pilo.
Tuwa pas uma, Tio David. Nga naman di ay ang Tio. May kuyog lagi ka.
Um, siya si Sir Simeon. Siya ang tag-iya ining yuta nga gitikad ninyo.
Ha? Ah, maayong hapon, sir. Unsa man di ay yung tuyo nato, sir?
Um, <clears throat> panahon na tingali nga ako na siya mogamit sa akong yuta.
Ah.
Gusto ko nga mamahawa na mo dinhi.
Ha?
Recorded by Splander Gaming.
Sukad, katupang higayuna namo makita ang giingon nga tag-iya sa yuta nga among gitikad, sukad pa sa tuig nineteen ninety-one. Kuyog siya sa akong uyuan nga mausay nagsuggest kang Papa nga magpabuhat siya kasulatan nga tenant si Papa ning yutaa aron pagprotektar kang Papa og sa iyang mga tanom. Nagmando namo kining nagpaila nga tag-iya sa yuta nga papahawaon nami sa iyang yuta. Unya,
Sa ingon lang ana kasayon. Dili ko'y.
pa,
Papahawa lang ta dinhi, nga wa tay madawat maski piso.
pa,
Panlupin naman ang ilang gibuhat sa mga pobre, oy.
unya, unsa man na nato, pa?
Dili ta mamahawa.
Ha? Pero pa, tingali harason ta dinhi. Kay murag dato ba yung tutawana?
O ana, man gina mga kwartahan. Isugayo kay nagsalig doon na sila kwarta. Gamhanan sila. Pero di na magsilbi nako. Dugo og singot ang akong gipuhunan anang akong mga tanom nining yuta. Unya, yano-yanohon lang tagpapahawa dinhi.
Pa,
Aw ka mo, kung mamahawa mo dinhi, kung nangahadlok mo, basta kay ako, magpabilin ko dinhi.
pa.
Linlin, Lin, asa mas papa nimo?
Um, ma, wa pa man mo abot, ma.
Ay, pastilan mo saka na sang dugo ang turon. Kini anay mga tao nga nagkural aning yuta.
Oh,
Mga dagko ra maglawas, basing mga armado na.
unsa? Unya sa may atong buhaton, ma?
Na, bahala na sa papa ninyo, ay dili siya mopahawa dinhi. Basta kita, mo hinay-hinay na tag safety sa laing lugar.
Ma! Ay,
Linlin, ngano ka?
ang akong nauna to ang papa nga nabilin sa atong bahay, ma.
Ay, ingon man sab ko. Way panahon nga dili ko maghuna-huna ni papa ninyo. Nga basig unsay resulta siyang pagmagahi og hawa sa yuta ang iyang gitikad.
Eh, kasabot man kus gibati ni Papa, ma ba? Saksi man gyud ta nga dili lalim ang iyang sakripisyo sa maong yuta. Nga daghan na ni og tanom sukad nga siya na nagatiman. Pero ngano man sad uy nga nang ang kadtong nagpaila nga tag-iya sa yuta nga dili man sad siya mohatag og bisag palipalin ni Papa unta. Palipayan lang unta si Papa sa iyang mga tanom ba. Wa gani mohatag maskin piso. Ug unsa man atong kasiguruhan nga siya gyud tag-iya sa yuta. Ha, ma? Wa man gyud misukad makaila kinsay tag-iya sa yuta nga gitikad ni Papa. Unya, kalit lang nga may nagpaila nga siya mo'y tag-iya sa yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Si Papa may kasulatan nga siya ang tenant aning yutaa sukad pa sa tuig nineteen ninety-one. Unsay gamit aning maong kasulatan? Lig-on ba kini aron dili mi mapapahawa sa yuta nga among gitikad? Ikaduhang pangutana. Si Papa daghan na og mga tanom ining yutaa. Mga lubi, durian, lansones ug dagkong mga kahoy. Wa ba di katungod si Papa ani nga siya may nagtanom ug nagatiman? Ikatulong pangutana. Si Papa tiguang na. Pwede bang kaming mga anak ang mulihok sa katungod ni Papa? May bay man sad mi sa maong yuta. Mabayran kami sa gidugayon sa among pagpuyo. Ikaupat og katapusang pangutana. Sa among nahibaw-an, gibaligya na sa lain ang yuta ug wa gyud mi hatagi maskin piso.
Igo na bang ipakita na lang ang kasulatan ni Papa nga tenant siya aron mabayran mi? O unsaon namo pagsusi kung tinuod ba gyud nga siya'y tag-iya sa yuta? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linlin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, emotional, personal, mga pangutanag, mga aligotgot nato sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, silingan, kaila, trabaho, ato ang katrabaho, ato mga papilis, mga dokumento ug uban pa, ipadala dayon ng inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi, guys. Ayaw panluod. Kung wa pa niyo napaminaw, first come, first serve ta. Naay mga nangutana, anong sige lag legal karong mga panahon na, ako rang usa asa ako ang partner ni bakasyon pa si Doktor Obra. No? Nipuli pud na kog larga niya. Kibaw biya ta ang doktor manggod usay busy pud kaayo. Ay kabalaka, mobalik to si Doktor Obra, inigbalik ni Doktor Obra medical na pud nga mga pangutanag, mga problema ang inyong mapaminaw. Ayaw mogpuol sa akong tingog, please. No, ako say muhatag ninyong tambag. Pwede palag ako'y mutubag anang mga medical. Musuway-suway ta niya kay juris doctor man ko, Doktor Obra gyud, no? Kay medical doctor man na. Medical doctor man na siya. If you want to live a happy life, tie it to a goal, not to people or things. Bawal materialistic, girls, boys, guys, girls. Bawal, guys, no? Bawal ang materialistic. Kung ganahan ka malipay, adto ta sa kanang mga dili butang or dili mga tao. Kanang mga goals, set a goal, set a dream. And then, make your dreams come true. You fulfill your dreams. Kaya di ba libre man, mangandoy? Libre man, di man na bati, no? So, ayaw. Always make sure nga maka, maka, sana, maka, kabutas ato ang mga pangandoy, no? Um, naay mga mga musuwat na to, no? Sa ako ang Facebook account, please. Adto lang gyud, no? Adto lang gyud ninyo ipada kung dili ni mga greeting kanang mga pangutana, adto gyud in town, please ipadala sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page. From Sally Alfante, good morning, Attorney Elaine. Salamat sa pagbasa sa akong name, Attorney. You're welcome, Ma'am Sally. Thank you also to Nanette Dumipig Emolien from Barangay Mahilom, Calatrava, Negros Occidental. Akong best friend ba? Pag high school, si Roan Andrada, taga Castellanos Street, um, Calatrava. Kinumdum jud ko ana. Di ko kalimutan na iyang, iyang address nga no. Sige mamig sinuwatay sa una after kanang summer, after sa kanang pagka after high school, pag college namo kay Silliman man to siya nagskwela. Karon naa na siya sa uh, Amerika. Zuo Tao from uh, Kuala Lumpur, also to Gifther Limuel Elmido, and uh, also to Den Pabiliaran. Hello? Um, naa siyag Cebu, nag-conference. Pwede ba kuno magpa-picture? Hala, murang nalapas ni wa mami kabasa dayon. Sorry kayo nga tanan kay usay dili man gud mi magpariha, no? But uh, hopefully um wa mami kay magtagaasa ka, but basin mapadpad mi sa imuhang lugar, we will let you know. Sorry kayo, Sir Den Pabiliaran. Hopefully og magkita ta, of course, or kinsa man ganing uh, makakita na ko small duol lang mo, pahila-ila mo nga avid listener mo, and if you want to take a photo, I will be very, very happy nga uh, magpicture ta. Ha? Letter sender na to karong adlaw, of course, punto legal ta karong adlaw, taga Dumanjug, Cebu, Mayor Gun Gun Hika, kumusta ka din ha? Ug ang mga manok Bisaya natong perting lamia dihas Dumanjug, mga nagluto din ha. Hi guys. Manang, pwede mo magpadala na ko diri manok diri manok Bisaya diri Mayor. Paging di bitaw eh. Migo kay na mo Mayor kay ang mga anak no, kusog kay ni managan, maayo kay ni nga pagka-train. Lenlen ang atong letter sender, thirty-two years old, minyo. Dili na to ihatag ang iyahang uh, kompletong address. Punto legal ang iyahang uh, suliran. Kabahin ni sa uh, yuta nga sa kanhi niyang gipuy-an, diin tenant ang iyahang papa. No? I mean, bet tag tenant mini nagtikad ba ni yuta, pero atong tan-awon, no, kay base siyang mga pangutana. Unang pangutana. Si Papa may kasulatan nga siya ang tenant aning yutaa sukad nineteen ninety-one. Unsay gamit ining kasulatan? Lig-on ba ni aron dili mi mapapahawa sa yuta nga among gitikad? That's enough protection siguro, no, to to state nga gi-acknowledge mo sa tag-iya nga tenant mo and di mo basta-basta true mapapahawa. And if mo qualify mo, basin posible nga naa mo'y makuha nga luna sa maong yuta, no? So go to the Department of Agrarian Reform para mapakita ninyo. Ikaduhang pangutana, si Papa daghan na og mga tanom ining yutaa, mga lubi, durian, huy, lansones, dagkong mga kahoy. Wa ba di katungod si Papa ani nga siya may nagtanom ug nagatiman sa pagkangan nga tenant mo, day naa gyud mo'y katungod, no? Um, wa ko kibaw unsa kadakua ang gitikad nga yuta, but as a tenant ug ni qualify man gani mo based sa Department of Agrarian Reform, then pwede gyud kaayo mo nga makakuha og a little portion or luna para ninyo ug sa inyong pamilya, no, as protection. Ikatulong pangutana, si Papa tiguang na. Pwede ba silang mga anak ang mulihok sa katungod ni Papa kay may balay man sad sila sa maong yuta? Mabayran kaha mi sa gidugayon sa ilahang pagpuyo? Kung bayran mo, I don't think so, but pwede siguro mo matagaan og uh, luna kay dili man gud na need nga kanang um unsay tawag nimo ani nga sa tanan higayon magka magka bayran gud mo, no, sa inyo, pero depende sa inyo ang sabot kay kung bayran mo papahawaon mo, okay ra po, then you don't get any property. But Kung sa tenancy man gud, basin matagaan mo luna dinhan, magpagkuha mo sa luna. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang among nahibaw-an gibaligya na sa lain ng yuta ug wa mi hatagi maskin piso. Igo na ba nang ikapakita ang kasulatan ni Papa nga tenant siya aron mabayran sila? Unsaon pagsusi kung tinuod ba nga siya'y tag-iya sa yuta? Well, you have to go to the Register of Deeds, no, para makibaw mo kinsay tag-iya gyud anang yuta, no? But akong suggestion, adto pod mo sa Department of Agrarian Reform para masuta og maklaro ninyo kung unsa gyud ang inyong katungod under the tenancy law. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat.